Mga idol, naano po ta mga idol. Ayosan nyo gi-scroll mga idol ha kay paminawa lang gud pang pag good vibes ro, pang pakatawa ba. May na lang malingaw gud mo. Bahalag di mo mo like, di mo share. Importante nga tanawa lang ninyo among video. Among ako ang pakatawa. Mga idol, gahapon nakaagi ko dito sa kulinarya mga idol. Naay tulo kalungon dito, tulo kalungon. Kay agiana ra man mo no. Unang lungon mga idol. Li-li na ko mga idol. Pag ana li-li na ko mga idol. Ang minatay mga idol. Nag-ana oh, nagkumkum ba? Ana oh. What? Kumkum lagi. Ngutana ko sa tagtungod. Madam, unsa din ni tribo ani madam? Siya nga. Kuana, Cebuano na. Dong, nganong kakumkum ni ma- madam? Ana siya. Grabe na dong. Bisag namatay na. Gakumkum gyapon kwarta. Wa gyapon buhi. Liman mo na. <laughs> Gakumkum gyapon kwarta. Ikaduhang namatay. Karon. Di. Li-li na po ko dito bay. <laughs> Ana na po ko dito. Ana, pag li-li na ko. Na. Gibaatan diri. What? Gibaatan. Diri. Gibaga yung tape bay. Gibaga yung tape. Ana, gitipan og mayo. Ana, gitipan. Karon. Kung ano gitipan man ha? Yawa minatay bay gitipan. Ngutana ko sa tagtungod. Busing. Unsa day tribo ani Busing? Nganong gitipan mang baba ni Busing? Siya nga, dong. Sultian ta ka, dong. Ang tribo ana dong. Hilonggo. Nya nganong gitipan man na Busing? Bisag namatay na na dong ba? Mutika lang gyapon. <laughs> Mutika lang gyapon. Grabe lagi. Mutika lang gyapon daw bisag namatay na. Kuyaw yung mga Ilonggo ba di makaya. <laughs> Karon. Ikatulong lungon. Natingala ko. Layo pa lang. Di na nimo malili. Kay ngano? Kadina, gikadinahag mayo. What? Bugkusan og mayo, gibugkusan yun. Tulo ka padlak. Gipadlak-padlakan og mayo. Grabe. Nangutana ko sa tagtungod. Madam, unsa man ni madam? Unsay tribo ani? Grabe naman. Grabe naman gigapos man mayo bisag nasa sulod sa lungon. Gigapos man mayo, di man nimo malili. Ana rin sa Dong. Ana si Madam Dong. Kung unsay tribo ana madam? Ang tribo ana dong.
Bulanon. Ah, grabe po madam. Ingana din mga bulanon. Hiktan day. Hiktan day. Kadinahan din ng mga kuan day. Kadinahan yun. Gianaan yun ang lungon. Ganong ikadinahan man na, madam? Ah, nasa dong. Kuyaw kay na dong. Kay di nimo nakadinahan dong. Bisag patay na na dong. Muuli gyud na sa Bohol kay mamista dong. Grabe. <laughs> Mamista. Bisag namatay na mamista lagi apon. Ganahan ka na. Kadinahan oy. <laughs> Thank you for watching mga idol. Papa-good vibes ro na to mga idol. <laughs>